Mga miming, malapit na naman kayo mawala dito. Ihatid na naman kayo sa tabing dagat. Oh, diba? Nalalamigan sila. Oh, mother cat ko. Eh. Meow, meow. Oh. Sige lang, palamig kayo kasi mainit sa labas eh. Ba't ka pa bumaba? Hmm? Binigyan naman kita ng pagkain ah. Balik ka na doon. Oh. Yung isa, nandun pa. Hi! Yung mga anak ko malaki na siguro. Hmm. Hindi, eh, nga, hindi pa nga ubos yung pagkain na binili ko. Oh. Ito na yan. Akala ko talaga itong isa hindi mabuhay kasi hindi makatae. Oh, ayan oh. Ano ginagawa mo? Ayan. Yan na. Oh. Oo naman. Oh, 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 oh. <laughs> Sa isa. Huwag ka na magpasok dyan. Ang sweet-sweet naman nila. Dito pa naman sa amo ko, ayaw nila ng pusa pero wala talaga eh. Mimi, dito. Huwag ka nang bumaba na rin. Ayan o.